Ang Rescue five. Narito ang report ni Hensel Kiling.
Lubog pa rin sa baha ang ilang kabahayan dito sa Parkway Village sa Barangay Apolonio Samson, Q C dahil sa walang tigil na pag-ulan. Pero ang Rescue five hindi nag-atubiling sumugod sa abot dibdib na tubig para sumaklolo sa mga residente rito.
Hawakan kita ha.
Dito namin nadatnan si Sabino Enriquez at ang kanyang mga kamag-anak na naghahanda na rin sa paglikas.
Mababasa siya ha. Mababasa siya. Stand by muna, stand by. Kuya Poncho. Mababasa ka ng onti ha. Okay.
May cerebral palsy si Sabino kaya naman doble ingat ang ginawa naming paglikas sa kanya.
Meron ba?
Agad din naming isinakay ang dalawang taong gulang niyang kapatid na si Bam Bam. Sunod naming isinakay ang ibang residente na natrap din sa kanilang bahay. Ilang sandali pa nadala na namin sa mas ligtas na lugar ang mga natrap na residente. Si Sabino agad naming ihinatid sa kanilang sasakyan para madala sa mga kamag-anak nilang hindi apektado ng pagbaha.
Sige, sige.
Hensel Kiling, Rescue five.